The city is still half asleep, but for some, the day starts long before the rain stops. Every time the flood comes, Dagupan becomes smaller, streets swallowed, routines wash away. Yet, there are always people who keep it moving. We met Chris Manuel, a jeepney driver from Santa Barbara. We interviewed him a few days after the storm passed.
Anong this if ano, Nagmamaneho ng jeep?
Okay.
Na simula ng 2005 hanggang ngayon, nagmamaneho na ako ng jeep.
Yes po yung gamit niyo nung ano?
Ah, hindi, iba-ibang jeep dito. Like pare-parehas.
Ano po yung ano, syempre mahirap pumunta mag-drive ng jeep. Ano po yung parang nagiging motivation niyo para pagpatuloy po yung trabaho?
Pumapasada ako para sa aking pamilya.
Though, ang sa panahon po kasi natin, Mayor, mainit, malamig, pero ito na po na nakakaranas po na ano, wala. Ano po yung masasabi niyo, like, kapag po may baha, kahit walang pasahero, bakit po tayo ano, like, Na nagpapatuloy?
Nagtiyatiyaga. Tiyatiyaga kasi para pagkain na ako sa.
Sa tingin niyo po, ano po yung parang, parang ano po dun sa daan po sa Calasiao, parang ano po yung, opo.
Yung mga traffic rin minsan nakakaasar kasi alam niyo naman na kung nagmamadali kami o timing namin, kailangan namin talagang maggugol ng oras para makaabante uli.
Ngayon po na ano, parang nung bagyo po, bakit nagbabiyahe pa po ba kayo?
Oo, bumabiyahe ako. Kahit may baha diyan kasi iniisip ko rin naman, mga pasaheros din na walang masakyan and then kami rin naman na mga bumabiyahe, kailangan rin namin ng makain.
Kino-consider po natin yung ano, yung kita niyo po. Paano po, parang paano niyo po na pinagkakasya or ano po yung sakto lang po ba yung kinikita niyo or
Oo, minsan 'pag timing, meron marami marami, pero minsan wala rin. Pero kailangan mong habulin yung oras mo para sa timing mo sa boundary, pagkain, yan, kailangan mo ubusin yan. Kaya kung minsan ginagabi rin ako pumasada kasi 'pag wala pa, ikot, gano'n. Kaya 'pag meron na, okey na.
Ah, okey. Parang ano po yung ano, like, pakiramdam po na magmamaneho po kayo, baha, gano'n, traffic, halo-halo po. Ano po yung masasabi niyo dun?
Hindi kasi, depende rin naman yan kung traffic, naaasar ka, bugnutin rin naman ako eh. Pero 'pag baha, okey lang naman 'pag nauna ka sa biyahe kasi sakaling nasa likod yung mga ibang jeep, swerte mo, parang gano'n. Pero 'pag ikaw nasa huli, na may nauna sa'yo, ay siyempre konti lang malalaman mo, parang gano'n. Unahan lang na
Same timing.
Siyempre po nakakaranas po tayo na baha. Ano po yung parang masasabi niyo po sa mga nakakataas para sa gano'n ay matustusan po yung problema natin? Like yung baha po gano'n, yung na may malaking epekto sa inyo po bilang isang
Katulad niyan, laging sira yung preno kasi nababasa sa baha, ano.
Opo.
Tapos ang kinakasar lang namin 'pag baha, siyempre mainit ang makina, nababasa kami. O sa bababa maglalagay ng dito. Ah, kakaroon kami ng minsan inuubo, nilalagnat, pero okey babiyahe pa rin.
Ah, sige. Ano po yung sa Hindi po, yung sa mga namamahala.
Gobyerno? Sa ano namamahala naman, ba ewan ko sa kanila kung anong ginagawa nila sa buhay nila.
Ano pong, Sa tingin niyo po ba yung naging proyekto po sa Dagupan yung ano, yung dinadaanan po natin, yung mataas, yung sa SM?
Wala akong masabi diyan. Oo, tinataasan nila yung mga kalye.
Oo, sa tingin niyo po maganda po ba yun na proyekto nila or may mas
Hindi, ah, tinataasan nila yung kalye, pero yung mga drainage hindi naman masyadong maayos, mayroon pa rin nababara.
Ah. Ano pa po yung mga ibang problema po na nararanasan niyo, except po yung pagbabaha?
Ay, 'pag nasira yung jeep.
Yung jeep, tapos yung ano po?
Sa pasaheros naman hindi naman masyado.
So kuya, ano, pwede po bang malaman kung ilan po yung anak?
5.
Sa tingin niyo po ba, enough na po yung kinikita niyo sa araw-araw?
Depende na naman sa pagba-budget po. Kasi 'pag marunong kang mag-budget, hati-hatiin mo yung kinita mo araw-araw.
Yun, eh, bawat upa, ang bahay, bayad ng kuryente, at pagkain araw-araw.
Paano po pala yung ano, swelduhan niyo po niyan sa jeep?
Ay, hindi naman swelduhan 'yan, depende sa kita mo sa araw-araw. Minsan kikita ka ng 500, 600, o pinakamasaya 'yan 'pag timing mo 1,000, hindi o hanggang pero 'pag maganda yung biyahe lang. Pero 'pag hindi naman, yeah, magtiyaga ka sa 500, yung 500 hati-hatiin mo na lang pagkain para bukas. Kung coding, dun naman kami nahihirapan. Kung pag coding kinabukasan, yung biniyahe mo maghapon ngayon, magagastos mo kinabukasan noon.
Ano pong masasabi niyo kasi po, makikita minsan po kasi yung mga estudyante na parang mas gusto po nilang sumakay sa mga de-aircon na sasakyan, ganyan. Ano pong masasabi niyo sa kanila?
Minsan may mga maarte rin, ayaw nila ng naiinitan sa jeep. Pero meron yung iba nakikibagay na lang kasi hindi rin nila basta-basta masasakyan bus na yun kasi mahal rin yung pamasahe. Ano lang yun, and then kung minsan punuan sila kasi mas madaming sumasakay dun, eh, kaysa sa aming mga jeepney. Oo, kaya gano'n.
Hindi lang ang mga tsuper ang apektado. May mga estudyante at guro sa Kingfisher School na nagko-commute araw-araw. Tinanong namin ilan sa kanila para marinig din ang boses ng mga pasahero.
How hard is it to commute around Dagupan on a regular day?
Sa regular day naman for me, parang kapag ganitong oras, really, really ano, approbable siya. Pero kapag girl, kapag working day na, ang dami kang ginagawa sa school, tas uuwi kang 5:00 na, wala ka ng masasakyan na naku po, you need to round trip. And ayun, very hassle siya. Tas kasi traffic pa kasi ang dami-daming mga cars na nagba-bump to bumper and siguro alis ako ng school mga 6, makakauwi na ako ng 8. Eh, hindi naman din masyadong kalayo yung parang road ko from each other, from school to here.
A regular day, siguro hindi pa ako nakaka-try mag regular day na bumiyahe sa Bolinao hanggang dito sa Dagupan. Pero usually na nangyayari, sobrang hirap din kasi minsan, kapag galing ka sa'min sa Bolinao papuntang Dagupan, minsan yung mga bus is punuan. So, madalas hanggang Bolinao to Dagupan is standing kami, ganyan. So, standing kami and minsan naman nakatsambahan yung mga bus na talagang pagsakay mo pwede, makakaupo ka na hanggang dito sa Dagupan. So, hanggang
Well, to start things off po muna, ang pinakamahirap po sa Dagupan City is yung traffic and yung pollution. Especially if you're going to commute by jeep or bus po. So paunahan and minsan pa po, lalo na po pag papunta at pabalik is either standing ka or marami talagang taong sumasabay po.
After a typhoon like Uwan po, when the city floods, how does commuting change for you?
Nung ano, after ng Typhoon Uwan, yes, gano'n naranasan ko yung talagang standing kasi marami yung mga umuwi, ayan, maraming gusto umuwi galing sa Bolinao papunta dito and mga estudyante rin na yun nga ine-expect na may pasok na. So, yun, mahirap din yung naging experience ko last time sa pagbiyahe kasi yun nga, punuan din yung mga bus at siguro sa waiting time para sa bus para makasakay papunta dito, around 1 hour akong nag-wait dun sa station namin para siguro sa bus na diretso hanggang dito sa Dagupan. So.
Ang daming pagbabago niyan, especially 'pag super flooded na di super flooded na katulad ng ano, yung Lucao tapos papunta sa tapos na din sa entrance ng Dagupan. Nung last time nung ano, nung nag-commute ako nung medyo flooded pa, medyo malalim din, oo. Ah, nung super typhoon ang ano, yun na yung pinakamahirap. So siyempre maapekto talaga yun sa pagco-commute natin and mahihirapan din yung pag-ano, pagpunta natin dito sa school.
Usually pupunta lang ako ng Dagupan 'pag sa school, pero 'pag may typhoon or may baha, canceled ang classes, so walang commute.
How difficult is it to wait for a jeepney when the roads are flooded or the weather is bad?
Aside from nothing at all po, kasi 'pag masyado na mataas po yung baha, di na po sila namamasada. It's either mag-aarkila ka ng tricycle, which is very mahal, or nothing at all, maglalakad ka po. So, waiting for jeepneys po, lalo na 'pag baha, it's very difficult po.
Actually, yun nga, sinabi ko kanina na minsan nag-aantay kami ng higit 1 hour, yun para lang makasakay. Tapos yun nga, may mga bus na dumadaan pero karamihan sa mga bus is yun nga punuan. So ang nangyayari standing talaga, madalas na standing and minsan kahit hindi standing since may mga matatanda kami na nakikita na nakatayo, ayun. So walang binibigay na rin namin minsan yung seat namin. Ayun nga eh.
Super bad po. As in, kasi 'pag ano, ang dami din taong nag-aantay, especially 'pag flooded, kahit hindi man flooded yan, ang dami pa rin nag-aantay. Mangit din yung mga taong 'pag palaging mga antay, as ang dami din standing, ang dami din mababahong tao, ayun lang, ba-bye.
So second to the last one, do you feel the city is doing enough to make commuting safer and more reliable for ordinary people?
For me, sa traffic na nakikita natin, yes, pero mismo sa during na nakasakay na or sakayan na, parang still nakikita ko na kulang yung nakikita kong gabay ng government para sa mga yun since may mga yun nga nakikita ko rin mga matatanda na kahit may nakalagay na dun na sign na paupuin yung mga matatanda pero yung iba talaga is ayaw nila i-give yung seat nila. So yun din nakikita ko din na talagang kulang kulang. Hindi naman sa sinisisi natin yung government 'no, pero yun nga, mas maganda siguro na pagtuunan pa rin nila ng pansin yung yun nga mga pasahero din. So yun.
Yes.
For me po, perspective ko lang naman po ito, it's the road, let's say po yung mga projects po na sa kalye, sa highways po, the road heightenings po, it's good po if you're going from a private vehicle basis po, pero sa ating pong mga commuters po, parang napag-iiwanan po kami. Kasi sa napapansin ko po, yung ginagawa po ng mga proyekto, it doesn't really help out po dun sa mga jeepneys po natin, yung mga bus drivers na parang depende lang po talaga sa panahon kung mamamasada po sila, and for me talaga po hindi.
Okay, last question po. How do these daily struggles, long waits, floods, unreliable routes affect your work, your time, or even your mood?
Well, of course naman po kung ay, ang pinaka main reason ko po diyan po is yung male-late po ako pagka kada papasok po. And ang feeling ko po talaga dun po is nagagalit po is frustrating po. Kasi aside from na hindi ko makontrol po, parang I see na parang palagi na lang po ganito, like it's everyday ganito na lang po yung causes, ganito na lang po yung nangyayari po. And for me, it's frustrating and very stressing po. And I wish something would happen for it po to be resolved po. Yun lang naman.
Okay, thank you.
I think oo naman.
Since ang dami naman din bus tapos madami din yung ano, yung mga tao din na nag-aaral dito sa Dagupan. And ang dami and nakikita ko naman madami din bus, although 'pag ano sa gabi, medyo uunti din yung bus. Eh, paano naman yung mga estudyante na like nasa school pa ng sa gabi pa. So, sabihin na lang natin 50-50.
How do these daily struggles, long waits, floods, unreliable routes, affect your work, your time, or even your mood?
Ayun nga, going back sa mga tita ko gano'n. Especially kasi sa student, ako lang parang pag gano'n lang yung daan ko, so wala siyang paikot-ikot kasi yun nga, privilege yun sa'kin pero let's think about the unprivileged ones na mga nasa lower areas, mga working forces na mabibigat yung trabaho pero na-stuck pa rin sila sa mga secluded na areas na puro bahain. So ayun, nakakaano lang, nakakabahala na parang magaling lang sila kapag sa election naabot nila yung mga secluded places na yun, pero kapag andito na sila, parang wala na, bahang-baha na sila and ayun. Mahirap.
For me, mas yun nga, mas dagdag talaga siya sa hassle and then parang, due to parang pakitang tao lang medyo mas nakaka-affect pa yun kasi imbes na iisipin namin na may ginagawa sila 'pag nagpapakitang tao sila mas iniisip na lang namin na parang, ay mas magiging mas stress pa kami dun sa issue na hindi nila nagagampanan bukod dun sa mga relief goods na nagagampanan nila.
Kaya leptospirosis.
And then ano din, eh, parang para i-prevent yung mismo kasi prevention is better than cure, so yeah, yun lang.
Okay, thank you po.
Okey, gamitin niyo na.
'Pag sasabihin nating long waits tapos parang nag-overtime ka pa dito sa school, nakakainis talaga. As in hindi mo na maano yung mga bus. Pag sabihin natin may kina-catch up pang PETA and on the spot yun, and kailangan mo pang umuwi, taga Bugallon ka pa, Alaminos or Labrador, medyo nakakainis din yun. Kasi one, of course naintindihan ko naman na ano, na po parang ano, parang late na tayo, pero paano naman din yung mga estudyante? <clears throat> Tsaka sa in general, paano naman sa pag-aantay ng bus, depende na din yun sa day, depende na yan sa day. Kasi pa on and off tayo, eh, minsan Hell Week, minsan hindi.
Ewan ko, parang mood <laughs> pagmo-mood changer talaga yan kasi depende yan sa mismong araw, eh. Yun.
Every storm leaves behind more than flood water. It leaves questions about who gets to stay dry and who must keep driving through the flood. And until the city learns to protect the people who keep it alive, the streets of Dagupan will keep rising with the rain.